Oy, Jeff, maraming salamat pala at binigyan mo ako ng ano, repolyo. Bakit mo ako binigyan ng repolyo? Ah? Buti binigyan mo ako. Bakit mo ako binigyan ng repolyo? Kasi?
Sandali.
<laughs> Kuya, maraming salamat sa ano ha, sa repolyo. Ay, bibigay ko ito pag-uwi ko sa Isabela. Kaysa pakalat-kalat lang dito, di akin na lang. Actually, ang may-ari si Jeffrey. Jeff! Thank you. Oo. Kuya, ibaba nyo ha. <laughs> Nahiya talaga sila. Oo. Uy, ito lang ba yung pananim mo? Ha?
Ito lang.
So, hindi ka man lugi sa price ngayon? Ha? Ay, ano, yun pa pala eh. Ayan po mga kababayan, nag-harvest at ito eh, siya po ang nagbigay sa akin ng isang sakong repolyo. Ipamimigay ko po kasi naka-schedule po ang uwi ko sa Isabela. O Jeff, thank you. Ilang taon ka na ba? Ba't may mga tanim-tanim ka na ganito?
Ilang taon?
O edad mo?
27.
Pamilyado ka na rin?
Hindi.
Ay, binata ka tapos mayroon kang mga ganito. Ayan mga kababayan, oh. May mga babae pala doon, hindi ko man lang napansin.
Punta ka doon.
Hello, good morning. Bababa ako dyan. Kumusta ang buhay dito mga madam, sir?
Mahirap.
Mahirap, pero masaya. Good morning po. Ayun, nagmerienda po sila. Hi, madam. O, kumusta? <laughs> Nahihiya sila. <laughs> Oo, ayan po. Oo.
Sa inyo kasi ano, madam.
Ah? Ang laki ng ano. Ibig sabihin, star first class siya.
Opo, madam.
Oo.
Kasi
First class siya. So yung mamaliit, iniiwan nyo na.
Hindi, kunin mo mamaya.
Pang reject din, ano? So magkano kilo ngayon sa ano, sa imbat or sa ano?
6, 16 daw.
16 na kilo?
Hmm.
Diyos ko, samantala sa amin yan na 100 plus na.
Dun sa ano?
Oo. Napaka ano, napakamura ng gulay dito. At nandito naman ako sa ayan, ayan. <laughs> Hello po, kuya. Oo, dito kay madam. Inay! Maimbag nga aldaw.
Kumusta man ang buhay natin dito?
Oh, maganda po.
Mayat, maganda. O, tama 'yon, oo. Ang importante, wala tayong sakit, ano, at healthy tayo, di ba?
Opo.
Kasi may patnubay man ni God. Si Richard na naman ang nakita ko. Si Richard.
Richard Gomez o Richard Gutierrez?
Si Richard ang dahilan kung bakit nandito ako lagi. <laughs> Richard, sana naging repolyo lang ako para buhat-buhatin mo din ako.
May something.
<laughs> May something. Kuya, maraming salamat sa time niyo sa akin, ha. Dito naman ako kina madam. Hi, ma'am. Good morning to everyone. Pwede akong bumaba? Oo, bababa ako para makita ko ang tunay na pag-harvest talaga. Ayan. Okay, ayan po ang ginagawa nila. Madali lang pala talaga, no? Ang kagandahan dito, mga kababayan, kahit may araw, walang init. Kasi ang ganda ng climate dito talaga. Ang nakakaloka ito mga ano. Madam, ilang taon niyo na po itong ginagawa?
Bali 3 months.
3 months na.
Hanggang apit. Hanggang harvest.
Ah, okay, Okay. So, yung 3 months na yan, hindi naman kayo lugi sa ano, sa mga gastusin?
Kung mababa, lugi kami.
Tulad ngayon, 15 lang, 16 lang pala ang kilo.
Ano yan, wala kaming kapag supply, wala kaming
makukuha.
O, ng pera. Ganun.
Pagod lang.
Oo.
Tapos panibagong utang na naman.
Oo. Kapag 15.
Ay, Diyos ko.
Siyempre, yung trucking dito, 5 pesos.
Oo, tapos 10 na lang. Pagod pa, merienda pa.
Oo.
Pero sa bagay, madam, sila, no? Mga ano naman sila, bayanihan, ano? Mga bayanihan po sila. Si nanay, oh. Hi, Nay! Naimbag nga aldaw, Nay. Tapos, ma'am, pagkatapos nito, ano itatanim mo dito?
Baka kamatis.
Kamatis. O, magandang kamatis ngayon. Ayan. Nandito ako sa gitna. Kunyari, ako yung pinakaano. Dito po ako sa, ayan, paikot-ikot. Ganun bang <laughs> paupo ako. Ah, tingnan mo naman, ang gaganda ng ano, mga itsura nila. Alam mo yung mga tao dito, aray ko. Although nasa province sila, pero ang ganda ng mga ano, ang gaganda nila. Kasi sa ganda na, ano, sa lamig kasi, ano? Kaya parang hindi kayo tumatanda.
Lamig.
O sa ano nyo dito? O, ang gaganda ninyo.
Ito oh. Ayan. Ito po, ay ito pa pala. Dinaanan nyo lang o kukunin nyo pa? Ito po. Pero Nay, may mga portion, may mga anak na nakapagtapos ng dahil sa pagtatanim. Nakagraduate na rin, ano?
Ay, hindi, yung mga anak ko walang nakagraduate, isa lang.
Nakagraduate education.
Hindi.
So at least nakapag-graduate. Ito yung pinakamagandang buhay dito sa inyo, ano? Yung nagugulay kayo. Pagdating sa ano, napaka... Ayan po mga kabayan, si yung may-ari. Napakabata pa. Ayan po. Oh. Sige ma'am, maraming salamat ma'am ha. Sa time na ibinigay mo sa akin. Kayo mga nay. God bless po. Ito si madam, oh, ganda. Yung naka-green po. Oh. Ayan, ayan. Ay, may mga lalaki pa pala. Okay mga kababayan, tapos na po ang pagbablog ko dito at pag-aabala ko sa kanila. Ayan po sila, maraming salamat po sa lahat mga taong nanonood ng video ko at sa pag-share, especially po sa Amerika kay Madam Grace. Thank you so much sa lagi mong pag-alalay sa akin. Sa kay Madam Beautiful na nasa San Francisco ngayon, maraming salamat po at of course sa lahat ng mga OFW sa sumusuporta kay Madam Yah, maraming salamat po. Mga madam, ito po yung buhay nila dito. Bayanihan. Ganito po kaganda ng buhay sa province of Ifugao. Thank you and God bless you all. Goodbye.